Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Editol. Ray at si Edit. Guys, tingnan niyo. Ay, legit to! Hello, hello, hello mga meses! Maulang umaga po sa lahat. At dahil nga napakaulan, hindi kami makalabas ng bahay. Buti na lang ang Team Harabas ay nakalabas pa rin. Kaya naman nakahuli sila ng kuray at ito na ang kuray. Yan! So merong pasalubong na kuray sa atin si Harabas. Galing yan dun sa kanilang uh, nakaraang vlog. At ngayon ay lulutuin na natin dahil si Edishort pabalik-balik dito sa bahay. Gustong makakain ng kuray. By the way, kung makikita nyo, oh, frozen pa yan, oh. Frozen yan. Sa takot namin, an ang sakit nito manipit. So, ang ginawa natin, pinatulog muna natin sila bago natin linisin and everything. Pero ang payo sa akin ni Harabas, dahil nga ang luto ko dito ay syempre ano pa nga ba, edi buttered. Ang payo niya ay tanggalin ang itong taluka. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo kasi ang kuray, ang aligi niya ay kulay itim. So, pangit siya sa buttered. <laughs> Magiging itim yung sabaw ng ating buttered. So, hindi ko na ipapakita sa inyo. Basta mamaya pag sinalang natin sila ay wala na sila nitong cover at lilinisin natin yung loob-loob niya. So, yun lang mga meses. Samahan niyo ako magluto. Bye. So, ito na mga meses. Ito yung ating kuray, oh. Malambot na yan siya. Oh, kulay black. So, tatanggalin natin. Meron ako nagawa dito. Ito. Oh, yan lang matitira. Tapos pitong piraso lang pala. Nag-invite pa ako. Yung mga meses, tuloy-tuloy ko lang to. Balikan ko kayo mamaya. Ito na, mag-start na tayo magluto mga meses ng ating buttered, um, buttered kuray with oyster sauce. Pero pakita ko na lang sa inyo yung cameraman natin. <laughs> Nagagawa tayo ng bagong angle kasi palagi na lang siya nandito, nandyan. So, dyan na muna siya. Panoorin nyo na lang ating pagluluto, mga meses. Ang usual nating buttered mapula-pula, yung may ketchup. Ngayon, try natin yung may oyster sauce. Kasi natikman ko to kay Abigail. Shout out kay Abigail. Abigail, shout out sa'yo. Sarap yung kanyang ano, buttered with oyster sauce. So, gawin natin. Gitera tayo eh. So, habang nilulusaw natin yan, sama ko na yung bawang. Siyempre, kailangan maraming bawang. Mm-hmm.
Dami, Kens. Galit ka sa bawang, Kens. Pero masarap yan. So, ayun, ayun mga meses. Nilagyan ko siya nitong ano, yung spreadable na <laughs> butter. Nag-iba yung color niya. Naging creamylicious, juicylicious na siya. So, ayan, lagyan ko na siya ng oyster sauce. So, ayan mga meses, timplahan lang natin ito ng asin, paminta. Tapos, maya-maya na natin siya i-adjust. Hindi ko aanghangan pero aalatan ko. Ayan, ayan mga meses. Tapos, ang gagawin ko, ilalagay ko na yung ating mga crabs. Hinaan lang ang apoy. Lagay ko na ha. Dami rin pala. Nag-aalala si Kindle kanina. Wala, te, in-invite mo pa si Kuya Gab. Ang konti niyan. Sabi niya ganun. Muntik ko na nga bawiin yung imbitasyon ko eh. Pero naisip ko, nakakahiya naman yun. Nag-invite ka tapos babawiin mo talaga to si Kindle. So, ayan, lutuin lang natin siya dyan. Pero, lalagyan ko siya ng konting water, mga meses, upang makatulong sa pagluto dahil kasi hilaw siya eh. Kaya dapat siyang lutuin. Kaya naman, balikan ko na lang kayo mamaya-maya. Bye! Okay, lagyan muna natin pala mga meses ng sugar. Nakapasok na si Kindle. Lagyan lang natin para dire-diretso na yan. Wala nang samaan ng loob. Yay! Dito na po.
Sa dulo ng plastic. Uy!
Dito na po ang mga nagkakalap ng lagim. Anak, lumayo ka ha.
Sige, mag-plastic ka muna, sige.
Ay, beses na
Kilitiin mo, kilitiin mo.
You know, luto na ang ating buttered kuray. Ano? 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 Ha? Ano? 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 Kaya mo, yung sinira mong ilaw natin, oh. Oh. Buti na lang. Kung kay Edishort yan, di niya abot yan kahit nakatuntong. <laughs> Buti na lang, may malaki-laki. Pakiagiwan na rin doon, gawi, oh. Sinipa ni Gray po yung kanyang tsinelas. Eto. Tapos lumipad, psh, tumama doon. Bagsak. Ito na mga meses yung pagsasalu-saluhan namin. Hindi namin alam kung tanghalian ba to, ano ba to.
Alas kwatro.
Mag alas kwatro pa lang, tapos kakakain lang din naman.
Oo nga, ba't ba? Ano ba yan?
Magpapapak-papak na lang siguro. Tapos ito, tingnan mo, super lamig niyan.
Sige.
Kanina pa yan.
Game.
Ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Marami pong salamat, Panginoon, sa pagkain na kahain sa aming harapan. Sana po ay magbigay lakas sa bawat isa sa amin. Sana po ay muli kami magkasama-sama sa hapagkainan na ito. Ang lahat ng ito ay aming hiniling sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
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 Ano to? Almusal, hapunan, tanghalian.
Hindi ko nga alam.
Merienda.
<laughs> Sabi ni Edishort, papunta na daw siya. Siguro naman aabot siya. Kaya niya na yan. Diyan, sali ka na. Tumikim na.
Mabilis naman siguro.
Tikiman lang to. Merienda time lang to.
Mabilis-bilis naman.
Oh, ito pa kumain.
Wow, ang ganda. Wow, grabe naman talaga si mother. Nasaan yung iba?
Mother, father.
<laughs> Nakakarton pa kasi yung iba, mga meses. Kung gusto niyo ng mga ganitong plate, punta lang kayo sa Facebook page ni Alma Rose Fabular.
Kain na.
Nandun magaganda, sulit na sulit magpabudol, plus nakatulong pa kayo sa kanyang anakis.
Siyempre, ito akin yellow.
Wow!
Gusto mo kanin lang, mahal? Hindi. I don't know. I don't know. Oh, dito natin ilagay.
Hindi ba? Ang ganda niya, no?
Oh, alin?
Ganda, oh.
Alin ang gusto mo? Ito, ito, ito?
Hindi. Get, come, come here, nak. Halika dito.
Gusto mo?
Kain ikaw? Rice? You want rice? Hindi. Ayaw.
Hindi na kanagi.
Juice. Juice.
Ay, ano na naman?
<laughs>
Ang alin daw to sa hapunan.
Ang sarap.
Karagulo na naman po kami. Hoy! Ano ba yan? Baka ibalik mo pa yan, ha?
Oo, oh, hindi ako kakain ito eh.
<laughs>
Wow, nakakoting puti!
Yan na.
Ayun na.
Yan na, yan na. Yan na po ang kalaban. Hindi pa naman gutom si Aga. Alam na alam ko, hindi gutom eh.
Ngay, ba't kung kalahati lang to?
Shout out kay Ma'am Lynn Olivo sa kanyang pamago. Sa kanya galing yan.
Yan ang yellow, Adi.
Wow.
Kaya mo naman magkanin eh.
Mm.
Ano mo ganin?
Naku.
Hindi si Gabi oh.
<laughs> Naku.
Gabi.
Uy! Daddy Ron Ron!
Oo.
Uy!
Akalestro.
Kala niya
Loko to na.
<laughs> Yan na, yan na yung ating ano, isang pamilyang kalaban sa kainan. Ano? Pangilan kayo?
Second na, second. Bakit second?
Pangilan, Tian?
Ito lang nilagay kasi ni Mama eh.
First?
Diyos!
Ah, first nga.
O, kain na!
Kain na, kain na. Kain na ulit, Aga.
Hindi namin, hindi namin alam kung anong oras tong, ano, anong kain to.
Balik na ito oh.
Si Ala, hindi na namin nakakasama.
Ay, nandiyan si Gabi. Gabi, mag-bless muna!
Saan galing?
Ay!
Oh, Ate Adi, bakit ka masad?
Oo, namumula.
Ha?
Wala man na kayong dalang ano? Pampa-party, drinks.
Ayun o, pandesal.
Di sabi ko.
Pwede sila dyan?
Bless, bless.
Ay, di. Hindi na English.
Ay!
Manalo ka? Manalo ikaw?
Hindi na English.
Magsasalita ka, ha?
Magkain ka muna. Mamaya na yan. Merienda yan eh. Merienda pa yan. Nagkakanin ako. Bigyan mo ng pandesal. Ikaw bagatian. Kain mo na.
Galit mo yan.
Gali mo na yan eh. Kaya nananaba eh.
Si Gabi oh. Ayan na.
Ano gusto mo, mahal?
Pray.
Lunes, Martes, Miyerkules.
Ang bawang.
Sanlinggong pag-ibig. Favorite ko yan.
Sa. Dalawa.
Uy, kinamay nyo na.
Masarap yan. May butter. Maya-maya.
Kinamay nyo na naman itong kanin.
Uy, wala. Si Ma'am Lynn, kawawa. Nag-ano, nagsi-self-pity. Dito na lang ako. Sabi niya na ganun. Pero lumapit.
Kita niyo mga meses, ang linis oh. Dinilaan lahat ni edit ni editor yung mga sinipsip niya. <laughs> Oh, bakit?
Dinilaan, dinilaan mo na, Tat?
Baka yung kanin.
Ay, uwi na rin natin to eh.
<laughs>
Dilaan mo na pala to.
Baka yung kanin dagitin. Natipid ko pa naman.
Pahingi lang yun, damot mo naman. <laughs>
Anong sauce yan, Tat? Paano anong gawa doon?
Bakit? Ay, tama lang, hindi ako masyado nabusog. May pandesal eh. Ilang araw ko na yan pinapangarap.
Bulok na yan pagpag may amag.
Hindi, si ate naman mag-iinit.
Pwede na yan. Sa mga pumasok doon sa bahay, sa susunod, <laughs> yung gising kami para mananawi, welcome kayo. <laughs>
May pa-fireworks sa inyo.
Oo.
Hirap sa inyo eh.
Nagugulat.
Hirap sa inyo, alanganing oras.
Nagugulat lang kayo. Hmm, hindi man na kayo nagpapasabi, hindi kayo napag, naipaganda.
Ay, alam ko na, ba't nag-ano yon? Hindi sa ilaw mo yon. Baka nagising ka. Nawala yung huragok mo. <laughs>
Hmm.
Uy, sabi.
Utak na nagising.
Uy, nawala yung huragok. <laughs>
Pero kung nagising si, nagising siya noon.
High blood yun.
Nenervyos eh.
Nagulong na. Karipas yung dalawa na yan. Kaya nagmamadali pa pa ospital.
At least matu- matulungan pa nila ako. <laughs> Salamat na kung di kayo nagtangka.
Kung di niya binukas yung gate, di ako kakalabas agad.
<laughs> Hindi sana na...
Bakit mo chinek? Nakabukas yung gate niya pagising niya?
Pa, tuwing nagigising ako, nagche-check ako ng C C T V.
Ah.
Pag-check ko, nakataas yung isang C C T V. Sabi ko, ganun ba lakas yung hangin? Chinek ko, chinek. Hanggang yung magpalag ko, oh, parang may mga tao man dun sa labas. Hindi ko pa muna pinansin eh, sa labas ng gate. Mamaya, maya, nagbukas na yung gate. Tapos nawala ulit sila.
Mumurahing dairy ay butter.
Ibig sabihin, matagal na sila doon nagaman man. May ilang oras.
Dumating yung motor. Tapos, dun, dun ko na lang nakita eh sa motor. Hindi ko alam kung nagpabalik-balik pa sila doon. Basta nung nakita ko na dumating yung motor. Yung kabilang side dun sa harap ni Dunduyano. Tapos pinatay. Naglakad sila. Pasilip-silip. Tapos binuksan yung gate. Tapos umalis. Mamaya makita ang motor. Tinutulak. Papunta doon tawid kay Agayan. Tapos dahan-dahan nagpasok. Nagbitbit na ng tsinelas.
Oo nga eh, binitbit pa yung tsinelas eh.
Siyempre, ebidensya ko may... <laughs>
Mautak na talino.
No. Tapos nung pumasok, yun, sinilip muna yun sa tindahan. Kaya may ilaw yun sa tindahan. Ah, nakita yung C C T V.
Ito oh.
Ting!
<laughs> Baka kilala nyo!
Baka may nakakakilala sa inyo dyan.
Pabalikin nyo at ma-welcome man lang.
Hindi na na-welcome, wala pang padala.
No? <laughs> Hindi pa naihatid.
Mapabarangay ka na naman.
<laughs> Hindi pa naihatid.
Hindi na naibalik yung magbihasa.
Nag-ano ka na, pa-record mo na, napa-blatter mo na?
Ito na lang natira.
<laughs>
Huh!
Nakapa, nakapa mo pa?
Paano ikakat yung mga ganun? <laughs> Sige na, magpaalam na kayo. Wow! Alam niyo mga meses, matagal ko na itong pinapangarap. Sarap nito. Thank you, Lord. Thank you, Ann. Thank you. Okay na, magpaalam na kayo.
Eh, magpa-schedule pala si Lindon.
Bye na.
Hindi masarap.
Kay Lord.
Ginabye na kayo.
Bye.
Bye.